Hello guys, dito ako ngayon sa Municipality of Pilar dahil kukuha ko ng senior citizen card or yung sa para pagbili ng gamot maka-discount. Kaya punta na ako dito sa senior citizen. Senior citizen nga Municipality of Senior Citizen. Okay ra ay asa man na? Eh ito na na ko na ko bay. Ito na na ko dari kay di maka, di na mapwede ka diha. <laughs>
Ah, man di ka magpirme ron.
Bisag asa ko, way way permanenteng address. Balay.
Unsa may imong mga produkto nga imong gipangkuan? Bisag asa.
Sagun sa.
Sa una kay kuan man to, construction.
Oh, Sinilas.
Sinilas.
Naka-project mo ko dire. Sinso.
O bitaw.
Unsa may kanang nay kanang Bisaya na lang ta. Salamat kayo aning ano kaning isa tit pinakatawag ani.
Medicine booklet.
Ah, medicine booklet. Bisag asa ni sa ano?
O bisag asa.
Mercury Drug.
Bisag asang lugar sa Pilipinas.
Ah, sige. Kanang salamat kayo daddy kay dako kayo ning tabang kay akong duha ka ang ginikanan ay sakit gyud permente.
Groceries
Ay kanang gaw kanang ikaw ang pinaka presidente sa senior sa Tibok Pilar. Ah, sige, pangalan nimo nya
Bert Haspi.
nya pila ka senior, ah, pila ka member senior diri sa Tibok Pilar?
Um, duoway five thousand.
five thousand. Tanan no?
More or less.
Grabe. More or less five thousand. Pag ano ba, pag sixty automatic na senior or automatic na? Pila ba ang madawat kada buwan sa senior?
Kanang appeal sa social pension is one thousand per month. two thousand five hundred fifty-eight na silang nakasud sa social pension.
Ah, social pension.
Uh, out of almost five thousand.
Ah, sige na kay shout out.
Wa na, wa na, wa na.
Ah, na. Okay. Salamat kayo. Gaw.
Salamat po.
Agaw na ko nga kinakusgan. Sige, salamat kayo.
Salamat po daw.
Sige, bye-bye. Ito guys, oh, ito yung booklet sa aking papa at mama. Kaya pag bumili na ako ng gamot, may discount na ako. Ito lang yung papakita ko. Kasi pag walang stock na gamot sa Gallares Hospital, sa pharmacy, automatic sa labas ako bibili. Eh, siyempre, kailangan ng booklet.